Magandang araw po sa inyong lahat. Narito po muli ang inyong lingkod, si Doctor Jose Maria Alcasid. Ngayong araw ay ihahatid ko sa inyo ang paggunita ng isang kardenal kay Padre Pio na magbibigay sa atin kung paano pinahahalagahan ni Padre Pio ang tunay na pagsisisi sa loob ng kumpisalan. Marami ang nakatikim ng maaanghang na mga salita kapag napakiramdaman niya na ang isang tao ay di seryoso sa kanilang kumpisal o may itinatagong lihim. Bagaman itinaboy sila, marami naman sa kanila ang bumalik na tunay na nagsisi at nakatanggap ng absolusyon o pagpapatawad. Tutukan at alamin ang mga detalye ng pahayag ng kardinal na ito. Si Cardinal Lercaro sa panahon ng Diocesan Eucharistic Congress sa Trapani noong isang libo siyam na raan at animnapu't siyam, nineteen sixty-nine, ay ginunita si Padre Pio sa salaysay na sumusunod. Ayon sa kanya, ang kumpisal para sa kanya, ibig sabihin si Padre Pio, ang pinagmulan ng napakaraming panloob at espiritual na pagdurusa, ang kanyang pasyon. Ang kasalanan ay nagpabigat sa kanya. Ang kasalanan na kanyang pinakinggan, tiniyak at sinaway, ngunit para manawagan sa awa ng Diyos para sa kanila. Ang kasalanan na sa pangalan ng Diyos ay pinatawad niya ay isang sugat sa kanyang kaluluwa. At pinagkaisa niya ang kanyang pagdurusa sa mga pagdurusa ni Kristo upang ang mga kasalanan ng kanyang mga kapatid ay mapatawad. Ang pagkauhaw sa mga kaluluwa ay naging panalangin din sa mahabang gabi ng pagmamasid o bihilya. Higit sa isa sa kanyang mga kapwa praile ang nakasaksi sa kanyang pagsusumamo at sabi niya, Jesus Maria, maawa ka. O Jesus, ipagtatagubilin ko sa iyo ang kaluluwang ito. Kailangan mong baguhin ito. Iligtas ito. Kung kailangan parusahan ng mga tao, parusahan mo ako at kontento na ako dito. Iniaalay ko ang aking buong sarili para sa kapakanan nila. Madalas sabihin ni Padre Pio, kung alam lang ng mga tao kung magkano ang halaga ng isang kaluluwa, ang mga kaluluwa ay hindi ibinigay bilang isang regalo. Sila ay binili. Hindi mo alam kung gaano ang halaga para bilhin sila ni Jesus. At ngayon ay ganun pa rin ang halaga upang sila ay bilhin.
At gusto niya ng totoong resolusyon. Madalas tayong mangumpisal na parang baliwala lang dahil nakaugalian na natin ito. Sa kanya, hindi ito posible. Isang beses nakakilala ko ang isang dating kamag-aral sa mataas na paaralan o high school na nagbakasyon sa San Giovanni. Sinabi niya sa akin, "Alam mo kung ano, kinakailangan kong pumunta sa padre ng tatlong beses para bigyan niya ako ng kapatawaran. Hindi ko maintindihan kung bakit niya ako pinaalis. Akala ay, uh, akala ko ay taos-puso akong nagsisisi. Sa ikatlong pagkakataon, nakagawa ako ng isang tiyak na desisyon na itama ang isang pagkakamali o depekto. Wala akong sinabi pero nabasa ito ni Padre Pio at pinawalang sala na niya ako." Nagawa ito ng lalaking ito dahil mas matagal siyang nanatili doon, ngunit hindi ito posible para sa lahat. Ibig sabihin na mangumpisal muli. Lalo na sa mga buwan ng mga tag-araw kung kailan dagsa ang mga tao. Kaya't mayroong patakarang pinairal sa lugar. Kung ang isang tao ay nakapagkumpisal na at pagkatapos ay nais na pumunta muli, kailangan niyang maghintay ng hindi bababa sa pitong araw. Ito ang dahilan kung bakit marami ang umalis sa San Giovanni nang hindi nakatanggap ng kapatawaran o absolusyon. Isa to sa kasanayan na dapat pag-isipang mabuti. Maraming beses, ang isa sa iba pang mga praile ay nagsalita kay Padre Pio tungkol dito na humimok sa kanya na maging mas uh, maluwag. Ngunit sasagot siya, "Ginagawa ko ito para sa kanilang ikabubuti. Hindi ka ba naniniwala na mas nahihirapan ako kaysa sa kanila? Pero kung alam mo lang kung paano ko sila sinusundan, hinding-hindi ko sila bibitawan." At magpatuloy tayo sa sinabi ni Cardinal. Personal kong nakilala ang mga taong umalis sa San Giovanni Rotondo na galit kay Padre Pio dahil hindi sila nakatanggap ng absolusyon at nagpasya silang hindi na muling tutuntun doon. Ngunit maya-maya, madarama nila ang halos hindi ma- malabanang pagnanais na bumalik doon. Kadalasan, sila pa ang nagiging pinakamatapat na bisita sa San Giovanni Rotondo. Mahal ni Padre Pio ang makasalanan, ngunit hindi siya bibigay pagdating sa kasalanan. Nakilala siya na sa kanyang mga pang-iinsulto katulad ng hampas lupa, pupunta ka sa impyerno. Kailang, kailang ka titigil sa pagiging isang baboy? Hindi mo ba alam na mortal na kasalanan niyon? Umalis ka dito.
Ang mga tao ay maaaring makiusap, magpumilit, ngunit mahirap na baguhin ang kanyang isip. Hindi mukha ang tinitingnan niya. Mayaman man o mahirap, maganda man o pangit, tinitingnan niya ang kanilang mga kaluluwa. Pantay-pantay, pare-pareho, politiko man o manggagawa. Marami ang nagtapat sa akin, ibig sabihin kay Cardinal. Dito para kang nasa hukuman ng Diyos na hinubaran ang iyong kaluluwa. Mayroon ding elemento bilang tao na naglalaro dito. Ang mahabang paghihintay ng mga araw o kahit na mga linggo at ang pangangailangan na panatilihing maikli ang mga bagay dahil sa napakaraming tao ay nangangahulugan na ang mga tao ay dumarating na handa na kung ano ang kanilang sasabihin. Nagkaroon sila ng oras upang pag-isipan ito, suriin ang ilang mga salita ng paulit-ulit. Ang isa pang elementong bilang tao ay ang pangangamba na maaaring maramdaman ng mga tao sa isang bahagi dahil sa mahabang paghihintay na ginagawang mas mahalaga ang pagtatagpo. Kilala si Padre Pio at uh, pinag-uusapan namin ito para sa pagiging matamis kung ang isang tao ay tunay na nagsisisi, para sa pagiging isang dalubhasa sa pagkuha ng mga kaluluwa na mas mataas na layunin, para sa pagiging matiyaga pagkatapos ng pagkumpisal at sa pakikinig sa susunod na mangyayari. Naniniwala ako na halos lahat ng pumunta kay Padre Pio ay may partikular na itatanong sa kanya para sa kanyang sarili mismo o para sa iba. Patuloy ng Cardinal. Nat- natuklasan ko na ikinatuwa ko kahit na ang paghihintay dahil lalo na sa mga kalalakihan na hindi kasing dami ng mga kababaihan na nagkaroon ng isang uri ng pagkakaisa sa kanila na katumbas ng kumpiyansa. Kadalasan, lalo na sa mga pari na naghihintay at pati na rin sa iba, ay mangyayari na may magtatapat ng kanyang sasabihin kay Padre Pio at kung ano ang kanyang kinatatakutan. Sa tuwing may lalabas sa kumpisalan, may kaunting pulutong na lalapit sa paligid niya, medyo doon sa gilid at mag-uusisa. Anong sinabi sa iyo ni Padre Pio? Ano ang sinabi mo sa kanya? Pagkatapos ay maaaring may ilang payo kung paano ito gagawin sa susunod. Tila ba pagkatapos ng lihim ng kumpisal ng isang tao ay magkakaroon ng isang pag-amin sa publiko?
Ang biyaya ng Diyos ay tiyak na masigasig na umiiral sa mga kaluluwa upang maunawaan ang bigat ng kanilang kasalanan. Isang araw, isang lalaki ang nagtapat sa akin. Maniwala ka sa akin, Padre. Ang ilang mga bagay na lagi kong ipinagtatapat ng walang kahirap-hirap, sa kanya ay hindi ko sila kayang sabihin. Sa ibang pagkakataon ng kanyang mga tugon ay sim- simple lamang hanggat maaari. May nagtanong, Padre, paanong tunay na minamahal ng isang tao ang Panginoon ng buong lakas? Sagot niya, anak, huwag mo siyang saktan. Ito ang sinasabi ng Ebanghelyo. Mahal mo, mahal mo ako kung gagawin mo ang aking sinabi. So, simple lamang. Nagpatuloy ang Kardenal. Gusto kong idagdag na ang kanyang pakikitungo sa bawat isa ay lubos na personal. Hindi ito maaaring gawing pangkalahatang tugon o pare-pareho. Naalala ko ang isang lalaki na dalawang beses na nabalo at na nagtanong kay Padre Pio kung dapat ba siyang magpakasal muli. Sinabi sa kanya ni Padre Pio na ang unang kasal ay nagmula sa Diyos. Ang pangalawa ay sa tao. Ang pangatlo ay sa demonyo. Kapag may ibang nagtanong ng parehong tanong, nagbibigay siya ng ganap na kakaibang sagot. Ibig sabihin, personal, no? Ganon din sa kanyang pagiging mahigpit, higit sa lahat sa pagtanggi sa pagpapatawad. May kilala akong batang pari na gumugol ng kanyang bakasyon sa tag-araw sa San Giovanni Rotondo taon-taon. Isang taon matapos marinig ang tungkol sa napakamaraming kasong ganito ng hindi pagpapatawad ni Padre Pio, bumalik siya sa kanyang diocesis at naging mas mahigpit rin sa kumpisal. Kung minsan ay tinanggihan din niya ang pagpapatawad. Sa sumunod na tag-araw, pinagalitan siya ni Padre Pio. Sino ka ba sa tingin mo? Si Padre Pio. Alam ko kung kailan tatanggihan ang pagpapatawad. Kailangan mong ibigay ang absolusyon. Ito rin, malinaw, ay isang tugon na inilapat sa partikular na kasong iyon at hindi maaring ituring na pangkalahatang uh, tugon sa kaparehong kaso. So, case by case uh, basis ika nga. At iyan po ang ibinabahagi sa atin ni Cardinal Lercaro na nagbibigay sa atin ng isang sulyap sa mga katangian at pakikitungo ni Padre Pio hinggil sa kumpisal. Minsay mabagsik, mahigpit, at minsay maluwag at matamis ayon sa disposisyon at kalooban ng isang taong lumapit sa kanya sa loob ng kumpisalan. Ang mahalagang aral dito ay para sa atin ay dapat taos-puso tayo nagsisisi kapag ipinagtatapat natin ang ating mga kasalanan sa loob ng kumpisalan upang matanggap natin ang kapaki-pakinabang at karapat-dapat ang absolusyong iginagawad sa atin ng pari.
At dito po nagtatapos ang ating pagtatanghal ngayong araw na naway naibigan po ninyo at nakapulutan po ninyo ng aral. At kung naibigan naman po ninyo, huwag po kayong mag-atubiling mag-like, magkomento, at i-share din po ninyo ang video ito. At para sa mga bagong tagapanood, mangyaring mag-subscribe na po kayo sa aming channel. Pindutin lang ang subscribe na button sa baba at ang kampanilya sa kanan nito upang maabisuhan namin kayo sa aming mga episodyong ilalabas sa hinaharap. At inaanyayahan ko rin po kayo na suportahan ang aming channel at ang aming apostolado sa pamamagitan ng paglahok sa aming eksklusibong grupo ng mga buwanang mga donante o tagabigay ng mga donasyon na tinatawag ng mga alagad sa kalinga ni Padre Pio, kung saan mapapakinabangan po ninyo ang buwanan o lingguhang mga pamisa para sa inyong mga intensyon. Ang mga misa po ay pinagdiriwang sa bansang Pransya. At uh, bilang uh, benepisyo, padadalan po namin kayo ng uh, binasbasang larawan o medalya ni Padre Pio na ayon po sa halaga ng inyong buwanang uh, uh, donasyon. Para sa mga karagdagang mga detalye, mangyaring bisitahin ang aming website sa w w w dot ang tinig ni padre pio dot org. At kung may nais kayong mga katanungan, mangyaring mag-email po kayo sa ang tinig ni padrepio at gmail dot com. At uh, ang pagbibigay po ng donasyon ay sa pamamagitan ng direct deposit sa aming B D O bank account o maaari rin po sa pamamagitan ng GCash via bank transfer. At meron din po kaming personal na GCash number sa ilalim ng aking pangalan. At dumating na po tayo sa punto ng pag aking pagpapaalam sa inyo. Maraming maraming salamat po sa inyong patuloy na pagtangkilik at panonood. Maraming maraming salamat din po sa aming mga taga-subaybay at mga miyembro na ng mga alagad sa kalinga ni Padre Pio. Ako'y umaasa na gagantihan ng Panginoong Diyos ang inyong kabutihang loob. Hanggang sa muli po nating pagkikita, naway pagpalain kayo palagi ng ating Panginoong Diyos.